Yes, yes, yes! Sa ating hulaan yarn, sino ite komedyante na kahit marami ng blessings ang dumadating sa kanya ay nagiging kuripot daw ito pagdating sa kaibigan? Paano ba naman kasi dinedma nito at hindi pinagbigyan ang preni niyang mangungutang lang sa kanya. Kaya itong si Preni walang napala at sa iba na lang lumapit. Oh, itong komedyante na ito talagang ano, umaapaw ang blessings talaga, Mildred. So, ibig sabihin, pag umaapaw ang blessings, marami kang datong.
Yes.
Pero noong lumapit ang kaibigan, Diyos ko, nabigo siya at napahiya sa komedyanteng ito.
Ay, gano'n? Bakit mo hindi siya pinautang?
Mm. Ah, siguro, sabi niya, yung estudyante, yung komedyante, baka walang kakayahan siya magbayad. Eh, kasi malaki daw pala ang inangutang niya, Mildred.
Mm. So, hindi niya kaya.
Oo, naisip siguro ng komedyante, hindi niya kayang bayaran to, kaya ayun, hindi niya pinautang.
Oo. Mm. Correct, okey. Pero babasahin muna natin bago tayo magpaalam, 'di ba? Sabi ni Marcelita, "Oh my God, ano kaya daw ang say ni Vice Ganda sa sinabing ito ni Tita Chris, 'di ba?
Mm.
Sila lang naman talaga ang nakakaalam kung ano ang totoo.
Correct.
Magkakalamat kaya ng tuluyan yung friendship nila, 'di ba?
Mm.
So, yun. Tapos sabi ni Lola Chikadora, wala kasing permanenteng kaibigan, only interest matters. Tama naman yun, Lola, 'di ba? Sabi naman ni, sino ba to?
Mm.
Si Revelyn Starkey, sana magkabati na ang magkapatid kasi at the end of the day, pamilya sila.
<laughs> Sino? Oh.
Ito naman yung tungkol kay Kim at saka sa mga sisterette niya.
Oo, true.
Oh, I'm sure at the end of the day, pamilya is pamilya, di ba?
Yes, at hulaan nyo rin ang ating blind item, ha? Sino itong komedyante nito na hindi nagpautang sa kanyang kaibigan?
Oo. Okay, yes, thank you.
Mm-mm.
Tapet and Kim J ng Canada. Hello.
Oo, sabi ko hulaan yung ano blind item natin. Sabi ni Rebelin Starkey, sino ang hulaan niya?
<laughs>
<laughs> Hi, Rebelin!
Hindi nga, hulaan nyo nga.
Ang cute mo!
<laughs> Oh, di ba?
<laughs> Ang cute mo, Rebelin! I love you.
Okay.
<laughs>
<laughs> Okay, pero gusto ko lang magpasalamat kay Kuya Nilo Del Valle ng Del Valle Hair Salon for my hair treatment and color.
Mm. Yes.
Of course, ang ating in-house makeup artist, ha, Glam Team, ha? Glam, may glam ba?
Si Sedi.
May ka-team niya si Nika. Kasi pag wala si Sedi, siya naman na nagpa-plancha.
Oo.
Si Sedi, of course, for my hairstyle, di ba?
Thank you. Ako nagpapasalamat po ako sa lahat po ng mga nanood at manonood pa po ng play namin. Part po ako ng play na 8,000 piso. May natitira pa pong araw ngayong Biyernes at saka Sabado, 5:30 p.m. at saka 8 p.m. po.